So good day mga chong, no? Ayun. So ngayong araw, no, mangunguha pala kami ng isdang bangga at kasama ko si Sam ayun, no, nasa likod, oh, nagbubugsay. At andito na kami sa aming spot mga chong, no? Medyo umuulan nga siya. At ito naman yung spot namin mga chong. Yan, no? Mangroves, so low tide siya mga mag. So ito yung huli namin mga chonggol, oh. Oh, ang daming isda, di ba? So ito yung tinatawag na bangga sa amin. Ito. Masarap tong ano, sinigang. Ayan, ito yung tsura ng bangga na isda. Ewan ko lang kung ano Tagalog ng bangga sa inyo. Ewan ko ano yung pangalan niyan sa inyo, no? Pero masarap to sa sa paksiw at saka sa tinola. Yan, no? Lalo na sa sinigang. Yan, dito naman sa bandang to mga chong, oh, nakahuli si yung kasama natin ng, ano, ng bakasi, no? Ayan, oh. So takot na takot yung isang kasama natin ng bakasi, no? Isama natin yan mamaya sa sinigang. Ayan. So andito na kami sa aming perfect spot mga chong, no? Ito maganda. Itong spot na to maganda tong spot na to. So uh, ano, napaka napakaalo ng dagat kasi habagat mga chonggol.
Napaka
Dito naman sa bandang to mga chong, ito sinus, sinusunod na namin yung ano namin, no? Sinigang. Ayan, nag nag-iiyak na yung isang kasama namin, sobrang ano ng ano, ng usok. Umiiyak na siya mga chong. Kaya naman ay pinilitan ko na para ako naman yung iiyak. <laughs> Dito naman sa part na to mga chonggol, yan yung isusugba natin, isusugba. At matik yun, no, sugba agad, oh. At saka ito yung naluto natin na sinigang na bangga. Ayan. Mm. At dito na nga tayo sa magandang part mga chonggol, no? Yung titikiman, ayan, no? Oh, di ba? Solid mga chong. Sobrang sarap.
sa sobrang sarap, umiiyak
Ito. Iyak na yung kasama ko. At syempre, di tayo papayag na sila lang makatikim, no? Iyan, no? Titikman din natin. Mm-hmm. Ah, tagos hanggang dito naman sa bandang to mga par, mga chong, no? Iyan, no? Kain na na. Ito yung pinakamasarap na ano, part sa pangingisda natin, no? Kainan. Ayan. At dito yung sinugba namin yan. Kinukuha na na misis. Ayun, no? At syempre, kukuha din tayo, pupugnit tayo, tutuslo natin sa suka dyan.
Mm, siyempre,
Suka na walang sili. Mm-hmm. Yummy. Yan, kumukuha din tayo ng isda dito, ha. Sam, kumukuha Sam ng sabaw. Mm, yun, no?
so may kakaibang lasa
Yung bang, indang, isdang bangga, ano? May, ano siya, may signature na, ano siya. Sabi ng mga tao dito, malakas na itong kumain ng ta. Mm-hmm, kayo na bahala, no? So, ayan, no? Pero masarap siya. Sobrang sarap. Solid yung pagkasarap niya. Ibang-iba sa mga isda, no? Ibang, ibang isda. Oh, yun, no? Sumusudlot nga yung mata ni Nico at saka asawa ko. Hindi? Oh. <laughs> Nabubungkag na una. Grabe kumitkit si Sam dito. Yan, no? Binarahan din ni Binagol dyan. Pak. Mm-hmm. Binarahan pa rin. Mm-hmm. Huli. <laughs> So mga chonggol, no? Kung nagustuhan nyo ang aming video mga chong, pakishare na lang din. Tsaka pa-like. Salamat mga chonggol. It, kain muna kami, no? Bye-bye.
<laughs>